Hi guys! Happy Sunday morning po sa atin lahat, guys. At kagagaling lang po namin sa simbahan at diretso po kaming palengke. At ngayon po guys, nag-almusal po kami. Bumili kami ng charan! Pero hindi ako kumakain nito, guys. <laughs> Tsaka nagluto si Rose ng masarap na baboy na maliliit na hindi ko alam kung anong klaseng luto ito. Adobo ba ito? Basta lang po guys. At saka mayroon akong paksiw na isda. Siyempre mayroon tayong saging dyan. Para pong pampalakas guys. Okay, kumakain na po sa akin. Di ba naririnig nyo? Tsaka, try ko po yung coffee ni Sis Evelyn po na binigay sa akin. Pero ang sarap ng coffee na nabili ko po sa kanya. Topic for today, mga Nakaraan sa ating buhay.
Nakaraan.
Guys, ano ba ang inyong mga nakaraan? Guys, sorry ha, nagkamay lang po ako. Malinis po yung aking kamay ha. Kasi pag Bisaya guys, mahilig po kami magkamay pag kumakain. Okay lang po yun guys. Yung mga kabataan po tayo guys, ano po ang naalaala yun yung kabataan kayo? Ako naalaala ko nung kabataan ako guys. Pag umaalis ang nanay ko, pupunta ng bayan guys, karipas po ako ng takbo. Alam mo, isang ano yon, isang pangyayari na mahilig kasi ako maglaro ng mga manok guys. Yung mga, nung, siguro remember ang edad ko noon, mga ano yon, mga 6 years old ako guys. Ay palibhasa yung kasunod sa akin, lalaki. Kaya kumbaga, ako lang talaga nag-iisang babae. Kaya pag iniiwan ako ni nanay at ni tatay pupunta sa bukid, nandun pa ako sa ilalim na ano. Yung bahay namin sa probinsya kasi guys, ano yon, yung kubo. Ah, hindi, nipahat, nipa, nipahat.
May silong.
May silong po. At maraming alaga ng manok po yung tatay ko. Tapos, ang ginagawa ko mun guys, naglalaro ako ng mga manok. Binibilang ko yung mga itlog. Tapos, yung mga sisiw ng mga manok, yun yung kalaro ko baga guys. Tapos, yung pangyayari, yung nanay ko, pupunta ng bayan. Eh, nandun ako naglalaro sa ilalim ng silong. Iniwan pa ako ng nanay ko. Sinadya eh talaga, naiwanan ako guys. Tapos, nalaman ko na wala na yung nanay ko. Alam mo guys, tumakbo po ako kasi napagtanungan ko na pumunta daw po ng bayan ang nanay ko. Eh, din ginawa ko, kumaripas ako ng takbo. Ala, wala po akong panty guys. Naka-ano lang ako, naka-dress po ako ng ganito. Tapos, ano siya, yung labas pa yung aking, siyempre, ang atin sa baba guys. Dahil wala nga po akong panty guys. Takbo ako. Tapos, may kapitbahay kami guys. Ang ginawa niya, sabi niya, bata ka, sabi niya, nandun na po yung nanay mo, napakalayo na, bakit ka ba tumatakbo? Ay, hindi po. Susunod ako sa nanay ko, sasama ako sa nanay ko. Hindi ka nga pwede sumama sa kanya, tingnan mo itsura mo, ang dungis ng mukha mo. Ay, hindi, hindi. Hinawakan nila ako, hinawakan nila ako dito sa kamay. Ano mong ginawa ko guys? Kinagat ko pa yung kapitbahay <laughs> namin yun guys. Kinagat ko guys hanggang sa mahabol ko yung nanay ko. Sa makatuwid, in short, <laughs> nahabol ko po yung nanay ko guys. <laughs> Nahabol ko yung nanay ko.
Tapos sabi ng nanay ko, hindi ka pwede sumama kasi ang dungis mo, <laughs> ganyan ang tsura mo. Ang ginawa ng nanay ko, iniwan po ako doon sa tiyahin ko na may tindahan. Doon lang po ako, guys. Pumayag naman po ako nga na maiwan doon, <laughs> guys. Kasi nga marami tindahan. Siyempre, marami pagkain doon. Di ba, guys? Yun yung aking nakaraan sa buhay. At saka, marami pa po ako nakaraan, guys. Yung uso sa amin na ano, yung nangunguha, namumulot ng coffee, coffee beans, diba yung buto ng kape. Kasi meron doon sa lugar namin na bundok yun, isang ano yun. Pero bawal doon, guys, manguha ng mga buto ng kape, guys. Kasi yun yung ginagawang Nescafe, di ba? Ay, hindi promotion po yun ah.
Bunga, mga bunga, mga bunga.
Mga bunga ng kape na ginagawa ng kape. Naranasan ko yun, guys, na sumama ako na nanguha kami ng kape. Tapos nahuli po kami, guys, kasi bawal po yun, guys. Pero yung kape naman, guys, pinupulot po namin yun sa lupa. Hindi namin kinukuha yung mismo yung bunga. Ang kinukuha namin yung mga nalalaglag na nasa lupa, eh kasi bawal po yun, guys. Yun lang, guys, yung mga karanasan ko nung bata ako. At saka, ang karanasan ko pa nung bata ako, guys, pupunta ako sa sayawan na hindi ako nagpaalam sa tatay at nanay ko. Tapos yung ginawa ko, guys, kunwari mag-iigib po ako ng tubig. Ang ginawa ko, guys, yung mga damit ko, inilagay ko sa loob ng balde. <laughs> Tapos iiwanan ko po yun sa kapitbahay namin. Tapos magsipag-sipagan ako. Tapos yun, nag-igib ako ng tubig, sipag-sipagan. Pas paggabi na, hindi alam na nanay at tatay ko na yung damit ko na doon na sa kabilang kapitbahay. Nandun na po, naka-ready na po yung damit ko. At yun nga guys, talagang pumunta ako na sayawan kahit hindi po ako pinayagan ng aking mga magulang, guys. Di ba, bad po yun. Pero wala.
Kamsot na.
Talagang ganun, ng kabataan natin, guys, yung mga memory po natin, di ba?
Kamsot.
Gagawad sa akin kasama, guys, kaya ihinto ko na po, guys, yung aking vlog. Hindi ko na po sila interviewin kasi pag interviewin ko pa sila, guys, tatagal po yun. Yung isa dito nagko-concentrate kumain ng alimasag, yung isa po doon nang-iingay na guys, kaya putulin ko na po yung <laughs> aking vlog, guys. Have a nice day everyone at God bless you all. Mag-ingat po tayo palagi. Thank you po.